Ako mo.
Sige, ikaw muna.
<laughs> Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, still po kasama ko si Tropang OFW Channel. Ano, ito naman po si Rodel TV, Rodel Paderes, Brother Warren Castellanes. Ano. Ito po, dinayo na po namin ngayon ang Acacia Street dito sa Malabon.
Malabon.
Acacia, nandito po itong market. Ano. Maliit lang po siya, parang talipapa lang. And ito po, pagpapatuloy namin dito yung aming kalye survey. At abangan nyo po. Tara na po, diretso na tayo sa kalye survey at sa video.
Kalye Survey.
Kate po.
Taga saan si Ma'am Kate?
Taga dito po.
Taga Valenzuela.
Hindi, Malabon bro.
Malabon.
Malabon.
Oh, shout out sa mga taga Malabon ha.
Shout out sa mga taga Malabon. Ate, ganito yung tanong namin, no? Ngayong panahon ay panahon ni PBBM na ni Marcos. 1 year and 5 months daw siya ngayon. Ngayon, ihahambing naman natin sa 1 year and 5 months ni PRRD o ni Tatay Digong.
Tatay Digong.
Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at saka sino yung napupusuan?
Halos
Base sa experience mo lang.
sa akin kasi si ano, si yung dating ano, presidente, magaling siya.
Oo.
Kahit na bastos yung ano niya, yung bibig niya, pero parang ano siya, authoritative 'yon.
Alin? Oo.
Ang ano ko sa kanya.
Oo.
Sino yon si
Sino?
Si ano, Duterte.
Duterte.
Yeah.
Oo.
Pero si ano naman, si BBM, maganda naman, kaya lang hindi lang na aano lahat, yung na pag kumbaga na ang tawag nito?
Natutupad.
Yeah. Eh, hindi naman, natutupad naman siya, pero parang inaano na lang din niya. Maganda yung pamamalakad din niya actually. Yung mga pabahay niya is sa mga probinsya ang ano target.
Maganda rin. Oo.
Yun lang po. <laughs> Yeah.
Yun lang. Okay. Thank you ate ha.
Opo.
Yo, magandang hapon ng kuya. Ano pangalan niya?
Brian po.
Si Sir Brian, taga saan?
Taga ano po, taga Catmon.
Katmon, ano po yan?
At mo.
Malabon pa rin yan?
Malabon, Malabon.
Okay, sige.
Ganito yung tanong namin, no? Sa ngayong panahon, 1 year and 5 months ni PBBM ngayong sa panunungkulan niya, no? Ngayon, ihahambing naman natin sa 1 year and 5 months ni PRRD o ni Tatay Digong noong siya ay presidente. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino yung napupusuan?
Base sa iyong experience, sino?
Sa eh si Ano po, si ito po si Bong Marcos.
Bongbong. Bakit po?
Bong Marcos.
Bakit?
Eh, kasi po naging ano, naging matahimik naman po yung ano,
Yung pamamalakad niya.
pamamalakad.
Oh.
Naging okey naman po.
Okay naman.
Opo.
Okay.
Salamat.
Kuya, thank you ha.
Oo.
Ano pangalan niyo po?
Si Leonela Aguirre.
Taga saan si Ma'am Leonela?
Taga rito, Acacia.
Taga Acacia.
Solid Malabon po talaga.
Ay, hindi. Mindanao ako.
Okay, shout out sa mga taga Mindanao.
Cagayan de Oro.
Ganito po yung tanong naman namin.
Okay po.
No? Ngayong panahon ni PBBM, 1 year and 5 months ngayon sa gobyerno. Ngayon, ihambing naman natin sa panahon ni PRRD na 1 year and 5 months. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino yun?
Siyempre, yung nakalipas na administrasyon.
Sino po yun?
<laughs> Si Duterte.
<laughs> Duterte. Bakit po?
Mindanao yan eh.
Opo, bakit po?
Di para sa akin talagang mas maganda yung mga nagawa niya kaysa ngayon.
Opo.
Sa mga nakalipas na taon na yan.
Bakit ano po ba yung ngayon?
Ngayon parang wala kaming naramdaman na wala kaming naramdaman.
Tingin kayo ate sa camera.
<laughs> Lalong naghihirap tayo eh.
Kagaya po ng ano? Ay, ganun po ba?
Nasaan na ba yung bigas na 20?
Ayun lang.
Ayun, nako.
<laughs>
Oo. Magkano na po ba ngayon?
20, 1/4 na lang ata pala. Hindi pala isang kilo.
<laughs> Ayan po mga kaibigan, no?
Ayun.
Yan po ay galing po sa ating mga ini-interview, ano? Kaya po kami dito, ulitin natin bro ha, patas lang po kami dito kung ano po yung sinasabi na aming mga ini-interview, yun po yun, yun po ang totoo.
Oo.
Ano?
Walang edit dito.
Ah, opo.
Walang edit. <laughs>
Oo, na sinasabi, ini-edit pa namin.
Ate, thank you po ha.
Sige
Salamat po.
Okay.
po, salamat, salamat, salamat.
Kuya, magandang hapon. Ano pangalan niyo, kuya?
Nonoy po, Nonoy.
Pakilakas pa ang boses kuya ha.
Nonoy.
Taga saan kayo nakatira?
Sa ano, Karuhatan.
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 Tapos ganito kuya ang tanong namin na ano. Ngayong panahon ni PBBM, ni Marcos, 1 year and 5 months. Ihambing naman natin sa 1 year and 5 months ni Duterte noon. Nanunungkulan siya. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino nasa puso niyo?
SB, BBM.
Si BBM. Bakit?
Bakit po?
Eh, yun ang binoto ko eh. <laughs> Magaling talaga siya.
Opo.
Si ano pa?
Wala. Wala naman akong masabi doon eh.
Ay kay Tatay Digong, meron po ba kayong masasabi?
Ay, Okey rin, okey naman siya kaso nga lang wala tayong maano doon sa kanya kasi tapos na yung ano niya, oo, wala na rin.
Termino. Okay, kuya. Thank you ha.
Salamat. Ano pangalan niyo, ma'am?
Judalyn Peñalay Mabindiola de la Real.
Taga saan si Ma'am Judeline?
Taga Surigao Sur, Mindanao.
Ah, oo.
Pero matagal na po yung nakatira dito sa Malabon.
Opo, 30 years.
Okay, sige. Okay.
Ganito tanong naman namin, no, Ma'am Judeline, no? Sa ngayong panahon, panahon ni PBBM, no, ni Marcos, 1 year and 5 months siya ngayon. Ngayon, ihahambing naman natin doon sa 1 year and 5 months ni PRRD nung past administration. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanila at saka sino yung mapupusuan?
Mas magaling si PRRD.
Okay?
Oo.
Kasi siya, sa amin, tinaheros ako eh.
Oo.
Noon, paglalakad kami, walang kagulo-gulo, walang mga adik sa daan-daanan. Ngayon, bumabalik na naman ang mga drug addict.
Ah, nai-experience na po talaga ngayon yan?
Mga magnanakaw. Opo.
Ay, talaga?
Nung kay Duterte, napakatahimik.
Oo. Oo.
Tsaka medyo mababa-baba pa yung mga bilihin. Ngayon, super duper mahal.
Oo.
Hindi na kaya ng taong bayan.
Ramdam po talaga yung ano, pagmahal?
Ramdam na ramdam.
Nako, bro. Ramdam na ramdam pala talaga.
Ramdam na ramdam ang kahirapan ngayon.
Okay.
Sige ma'am, salamat.
Thank you po ha.
Okay po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, ano, ipakita ko lang po sa inyo dito sa Acacia Malabon Market, ano. Ayan po siya. So, meron na po kami na interview and still po maghahanap po kami, ano. Ikutin po natin. Ayan po. So, pinasok na po namin ni Tropang OFW ang Acacia, ano, Acacia Market dito po sa bayan ng Malabon.
Ito sir, no, magandang hapon.
Magandang hapon naman po.
Ano pangalan niyo, sir?
Ako si Renante Malapay po.
Taga saan kayo, sir?
Taga 30 Consuelo.
Pero may probinsya po.
Cagayan de Oro po.
Okay.
Shout out sa mga taga Cagayan de Oro, ano.
Oo.
Ito na po yung tanong namin.
Ganito sir ang tanong naman namin. No? Sa ngayon, 1 year and 5 months ni PBBM ngayon sa administrasyon niya. Ngayon, ihahambing naman natin itong 1 month niya, 1 year and 5 months niya sa kay PRRD administration, no? Na 1 year and 5 months din.
Ah,
Oh, patas lang.
Patas lang.
Oo.
Kung kayo tatanungin, sino ang napupusuan niyo? Sino yung sa experience niyo, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
para sa akin, Pangulong Duterte ako eh.
Ang mas magaling po. Bakit po?
Kasi po, nasusugpo yung mga masamang elemento.
Ah, okay. Kagaya po ng ano, bigay po kayo ng sample.
Tulad na po ng droga.
Okay. Ano pa po?
Yung mga korupsyon sa gobyerno.
Okay po. May follow-up question ka, bro?
Wala na kasi mas nabanggit ko na naman.
Okay. Thank you.
Pan? Okay. Salamat ah.
Ay, sige po.
Thank you, thank you.
Puntahan nyo lang dito sa Acacia, Malabon.
Yes, ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, yung last naming in-interview, ito po, meron po siyang maliit na negosyo, ano.
Anong channel kaya?
Ayan po siya. Dito pa rin po yan sa Acacia Street, Malabon, ano.
Ito,
Ayan po. So nakakahiya, yung aking motor eh
Ilan po kayo ngayon?
<laughs> na stranded. Sir.
Thank you very much.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano.
Ah,
Ayan po. Punta po kayo dito. Thank you.
Oo, sige.
Okay.
humarap kayo sa camera.
Pogi ba ako diyan?
Oo.
<laughs> Gwapong-gwapo, sir.
<laughs>
Magandang hapon po. Anong pangalan niyo, sir?
Joseph Delumen.
Si Sir Joseph, taga saan?
Taga Malabon.
Taga dito sa Malabon Acacia.
Oo, Bakasyon Malabon.
Ganito tanong natin, Sir Joseph. Ngayong panahon ni PBBM, 1 year and 5 months na sa administration niya. 1 year and 5 months si B.
Oo.
Marcos. Ngayon, ihambing naman natin doon sa previous administration ni PRRD o ni Tatay Digong.
Oo.
1 year and 5 months din. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanila? Sino pipiliin niyo? Nasa puso niyo? Si Marcos ba o si Duterte?
Sa akin ang ano ko, eh, dalawa sila, eh. Mas magaling din silang dalawa, eh. Kasi si Duterte nakakulong din naman, ang dami na nagawa ni Duterte naman, 'di ba?
Okay. Oo.
Si Marcos wala pa namang ano niya, eh, wala pa namang di pa nakaano pa siya.
Oo.
Tignan natin baka pagdating ng ano, ilang taon baka magbabago naman.
Oo, pero ang sukatan natin eh, 1
Oo.
1 year and 5 months.
year and 5 months.
Oo.
Parehas na 1 year and 5 months.
Para patas po.
Oo.
Patas talaga.
Oo. So, sino pinili niyo?
Si ano, si Marcos.
Si Marcos.
Okay po.
Okay.
Okay. Thank you, sir.
Salamat. Magandang hapon. Ano pangalan niyo?
Jessie.
Ano po?
Pakilakas po yung boses, ate.
Jessie.
GC? Si Ma'am GC, taga saan po?
Taga Potrero po.
Taga Potrero, Malabon. Ganito tanong natin ng Ma'am GC. No? Ngayong panahon ay panahon ni PBBM, 1 year and 5 months siya sa administration niya. Ngayon, ihambing naman natin sa 1 year and 5 months ni PRRD o ni Tatay Digong. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa at sino yung napupusuan?
Sa'kin parang si Bongbong.
Sino?
Si Bongbong.
Si?
Kay Bongbong.
Si Bongbong? Si PBBM?
Bongbong, bakit po?
Okay lang.
Po?
Okay lang po. Bakit po?
Ano, ang ano lang naman maganda naman pamamalakad niya kaso yun nga lang siguro merong mga may mga pandemic na umano talaga sa'tin. Yun lang.
Si Bongbong ba o si PRRD? Si Marcos?
Si Marcos yung mas napili niya.
Okay.
Okay, salamat.
Ate, thank you ha.
Sino, no?
<laughs> Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano? Ayan po si Tropang OFW Channel, ano?
Ayan po.
Rodel's TV, Rodel Paderes, Brother Warren Castellanes.
Ayan.
Tapos na po kami mag-interview dito sa Acacia, ano?
Tropang OFW Channel.
Malabon. Ayan.
Bisitahin niyo yung bahay ni Rodel TV and Rodel Paderes.
TV.
Shout out sa kanya.
Yeah. <laughs> Yes, yan po. And ito po, pinagpatuloy namin dito yung aming kalye survey, no? Base rin po sa request ng aming mga viewers. Ngayon po, maghahanap pa kami siguro, I think, saan tayo bro?
Navotas. Kaya.
Navotas kami, okay. Abangan nyo po yung aming mga susunod na kalye survey at mga interesting video. Okay po? Peace! Thank you!